Morning mga kapromdi, meron akong dala ditong seeds at magtatanim tayo dito sa taas ng bahay namin mga kapromdi. Sasamahan niyo ako ngayon. Aayusin ko na muna yung garden ko dito sa taas ng bahay namin mga kapromdi. Tingnan niyo naman, naglilipasan na yung aking mga tanim. At ngayon lang ako may time. So, aayusin natin ngayon. Napakaganda ng araw ngayon mga kapromdi, mahangin at sakto lang yung init, kaya magga-garden tayo. Meron ako ditong mga seeds. Hiningi ko to sa D A. Uh, libre lang po manghingi doon sa D A, sa mga D A branch na malapit po sa area nyo. Sa akin kasi dito ako sa Quezon City. So binigyan nila ako ng maganda yung quality ng mga seeds nila mga kapromdi. Libre lang po ito. Plantation area nila mga kapromdi. Doon kayo po uh, humingi ng seeds. Maglilista lang kayo doon ng pangalan nyo at bibigyan nila kayo. Marami-rami rin to. Meron akong okra. So okra, meron din kangkong, and pechay. Ito yung binigay nila sa akin. Kamatis, sitaw. Yan. So pwedeng pwede talaga ito mga kapromdi pagbalak nyo mag-garden sa inyong bahay. At syempre napakamahal din ngayon ng mga bilihin. Pwede nyo tong, pwede kayo manghingi sa kanila mga kapromdi. Napakalaking tulong po. Basta masipag ka lang magtanim, marami tayong aanihin mga kapromdi. Sitwasyon kapag tapos na yung ulan, merong naiiwan na tubig pa dito sa aking mumunting garden sa taas ng bahay namin mga kapromdi. Wawalisan ko muna, tapos magtatanim na ako. Tara na muna mga kapromdi, magtatanim tayo ngayon. Isuot ko muna tong aking para hindi tayo madumihan. Yan. Meron tayo dito Magtanim tayo dito mga kapromdi. So, ang una nating ilalagay dito ay itong pechay. Ito na yung taniman ng pechay. I-ready ko na yung lupa. Dito muna siya sa maliit na lagayan. Tapos pag tumubo na siya, ililipat natin siya sa malalaking paso. Sana'y tumubo sila ng madami dyan. Itatabi ko muna ito sa doon sa safe na lugar. Ang sunod natin itanim, mga kapromdi, itong sitaw. Ayan, naka-ready na yung mga kapromdi yung ating lupa. At meron na tong gapangan na ready. Ito yung sitaw. Diyan natin siya itatanim. Meron na nga itong mga ano, yung shell ng itlog. Nilagyan ko na siya. Kasi ito na rin dati yung pinagtaniman ko ng sitaw. Bali, pinahinga ko na yung lupa. Ngayon, tataniman natin ulit ito ng sitaw. Ito yung tanim kong mulberry. Ang taas niya na mga kapromdi. At feeling ko malapit na itong mamunga. Hanggang dito siya. Yan. Taas pa to sa akin. Ang isunod nating itanim mga kapromdi, itong kangkong. Dito natin siya itatanim. Budbud natin dito. Yan. Tapos pag tumubo na siya, saka na natin ilipat.
Okra. So, nagready na ako dito ng mga pot. Ayan, nakaready na yung pagtataniman natin ng okra. Pino na rin yan, lupa. Tanim lang natin to. Ito na yung ating seeds. Tatanim natin dito. Yan. Hindi ko na pagdikit-dikitin para pag tumubo ay mahirapan maglipat. Uh, Ito po yung okra. Ito yung okra natin. Yung buto ng okra, oh. Dumami sana ang inyong bunga at gumanda po ang inyong tubo para marami po tayong maitanim at maani. Promdi, yan na lang muna yung update natin sa ating new video. At sa susunod, i-update ko po kayo sa aking mga tanim. Sa susunod na video, i-check natin kung tutubo ba yung mga tanim natin. Maraming maraming salamat sa panonood mga ka-Promdi. See you again next time. Bye-bye!